Magbubuhat na tayo ng lamisa, guys. Malalaki yung tilapia.
Medyo malalaki na, medyo maliit.
Maganda yung nabili ko okra ngayon. Kahapon, pinabayad ko na lang yung nadala daw nung isang agi yung okra ko. Baka sa'yo na yun. Wala tuloy okra. Hindi na nabili yung kangkong dahil walang okra.
Hindi ko na, pag wala sa pa, hindi na lang. Hindi ko na lang ang bibili.
Mm. Ang daming nabayad na. Hindi na lang okra, hindi na lang bibili. Ay, hindi na lang bibili ng kangkong. Wala rin palang okra. Magkano benta mo ng bula?
Yung bola.
Yan.
singkwenta.
Oo, tama. Good. Ito pa. Itong si Sampaguita, napapagalitan to sa akin palagi. Kasi darating oras na, wala naman ang mga aamoy ng sampaguita niya. Sino pang aamoy niyan?
Ito dito.
Hmm. Sino nang aamoy niyan? Kasi,
Ano, bilis yan ko, no?
yun na. Hindi na papel, kaya na naglaban na ano no.
Ano, pumunta ano? Ay, ito, mga bitbit ko.
Ikaw, no.
Balik ko na yung duwang ini.
Sasahutan ako.
So, ano?
Sahot yan mga libong. Sabi nga sa kanta ni Imelda Papin, wala akong kasalanan. Bakit pinagbibintangan? Dapat kayang kamuhian. Ang tulad ko mahirap lang. Yung eraser ilagay mo na. Hi guys. Good morning guys. We're here to to open the Blessed Talipapa. Meron tayong saging na lakatan. Ayan, ang ganda. Chili. Alright. Ayusin ko na Bumili ako luya nakabox.
Hindi mo tinignan kung
Sinag Sinabi ko nga yung ano ba, ano, baka ako lusaw.
nakakalusaw na ba.
Hindi man ngayat eh. Pinili ko ngayat. Oh, minsan kasi lusaw ako. Siyempre wala ka nang makukuha pag lusaw yung, ay wala ka nang ma, ma ano, pag lusaw.
Ano nga.
Jesus, si Madam Miles ang aga.
Hindi ko man nasabi mo.
Kinakahulan. Noong nakaraang araw talaga, may nakita talaga ako dyan na lalaki nag ano, dadaan, may ano talaga, may place. Sinundan nga namin ni Kukoy. Tinatawag kita nun eh. May place yun, tapos papasok doon kila King Jacob na bahay na ano, anong upahan. Doon.
Yan.
Hmm. Wala naman tao doon. Tsaka hindi naman yung tawa ni King Jacob. Nagduda na ako eh. Okay na naman sabi ko, magnanakaw at ang may place na yun ah. Pag nakita ko yun, kilala ko yun. Malakas na yun. Handa-handa siya sa akin. Ang ganti ng I B Aguas. Ang ganda talaga nun. Kaya lang, hindi, po, hindi ako pwedeng magtutok sa cellphone ay sa T V. Kasi hanggang bukas di ko pa matatapos yun. Marami pa akong gagawin eh.
Pag masyadong malaki ang tali, bawasan ko. Masyadong malaki. Masyadong malaki. Ikaw ang dahilan ng kanyang paglayo. Ang gustong damdamin. Yung gusto dyan ng pechay. Ang gaganda ng pechay. Ang magandang mga badang. Alam mo kung sa Bicol, sa Saudan, sa Saudan sa Bicol, Gom, yung tinda nila, kunti lang eh. Nung pumunta ako, hmm, sabi ko, ito yung saod. Sabi ko daw, parang, parang talipapa ko lang ako. Kasama ko si Ate Pearl noon, tapos si Ma. Parang talipapa ko lang ito, sa loob ko lang. Maliit lang siya, maliit lang. Yung talipapa nga natin, ang dami laman. Ayusin mo na yung mga ulam ta, bago dumating yung mga tao, dapat nakaprepare na. Dapat nakaprepare na lahat yan.
Dami ng isda dito. Ay, iba-ibang isda.
Ito yung mga dahon-dahon guys. Ayan. Ah, malapit nang maubos yung load ko. Ayan po, naka-open na po yung Blessed Talipapa. Kasalukuyan nating inaayos ang ating mga paninda. Para sa inyo at para sa akin, para hindi ako mahirapan. Mamaya ng tanong, asan, asan, asan. Bye! <laughs>